At sa oras na ito guys, ating isasagawa na ang ating misyon. Ang misyon natin ay magdala ng pagkalinga sa ating mga kapatid na senior citizen at mga PWD at mga lolo't lolo na wala na nagkakalinga.
Kaya gyud ka nag-anto sa gamay ni Mumbai, ayaw dito ka.
Ba.
Wala ka, wa ka pa'y kuan di ba minaw? Ako sa ba man magtrabaho nga kuan man. Ay, ayaw pag kinaguuna yung stress ang kinabuhi. I-enjoy mentras buhi pa. Di ba?
Wala ko'y madugo dani.
Ano may mga apon daghan.
Wag wala. Eskwela man ang taon ko.
Mentras usa magkuan, magnilaag si Kura, pangayo ako sa tanan tubig. Usa siya magnalaag kay didto nagsamok-samok lang namo gahapon tuan na pod sa garden. Unya mo ngadto na misunahan kay daghan pa mighagdan. Ha? Ayaw pagkuan na.
Ano, wala ba siya nararamdaman?
Asa may imong ipaminaw?
Ay kining ako mga kusog nga wala di na mo. Wala mo ko kusog ay.
Wala na daw siyang lakas, ano na siya. Mahinang mahina na.
Ilan taon na ba siya?
Pila imong edad? Oh, 93.
Panto ka
Masakit.
93, 93.
Di naman ay masakto. Unang-una ko sakay jeep, tay, ito yung sakay ko.
Ah?
Unang-una kong sakay, hindi ko alam papunta rito eh. Buti na lang kasakay ko to.
Ano, sagot ka, amo kang i-pray over?
Oh. Pray over.
Pre-over. Pagdasal ba?
Pagdasal.
Tagaan ba ka ng taas nga panginabuhi sa Ginoo?
May pagdasal ra ba?
Pangadji ba gamay?
Bay, pangadji gamay.
Prayer ba?
May ngaji man ako no at mamayo.
Ah, sige.
Ah.
Wa siya kasabot sa atong kuan. Gamay.
Lord, iyong gabayan ang mga senior citizen, ang mga lolo't lolo na wala na nagkakalinga sa kanilang pagtanda, sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Panginoon, kayo na po ang bahala sa mga tao na tumutulong at nagsusuporta sa gawain namin ito. At kaligtasan po ng mga dinadalhan namin ng tulong at magandang kalusugan ang aming dinadalangin sa inyo, Ama. Panginoon, kayo na po ang bahala sa kanila.
At paalaala po, ang mga pangalan, lugar na nabanggit ay pawang ingat na ingat po kaming banggitin sapagkat mahalaga po na mapangalagaan ang kanilang dignidad o pagkatao at karapatan. So narito po tayo para maghatid ng tulong para sa kanila. At maraming maraming salamat po sa ating sponsor na nagbigay tulong para sa mga taong ito. So Kit, maraming maraming salamat sa pagkalinga at pagtitiwala nyo sa amin, sa aming team na makapaghatid ng iyong tulong mula dyan sa Australia. Thank you so much, Kit, and God bless. At sa mga taong tutulong pa para magpatuloy ang aming gawain ito, malaya po kayo na magbigay ng tulong para sa mga tao, sa mga PWD, sa mga senior at sa mga taong walang nagkakalinga.
Sa ngalan ng Ama, Anak, Santo. Amen. Yes, Lord, maraming salamat, Panginoon, sa oras na ito. Lord, itinataas namin, Panginoon, ang buhay ng maglola, Panginoon. Kayo na pong bahala, Lord, sa kanilang pangangailangan, sa pang-araw-araw nilang kailangan sa buhay nila, Panginoon. Bigyan niyo po sila, Panginoon, ng kalakasan, Panginoon, at pag-asa sa buhay, Panginoon. Ang lahat ng ito ay aming dinadalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, Anak.
Umasa po kayong ang lahat ng inyong tulong na ipagkakaloob ay makakarating sa mga taong dapat tulungan, sapagkat ang bawat tulong po ninyo ay aming pinapahalagahan para sa ibang kapakanan ng mga maralita nating mga kababayan.
Ang cute naman ng bahay. Cute lang. Kasi walang naghanap buhay eh.
Ay, maday, siya ako, ano yan, anak?
Dili ka sa dili gawin siya sa kuan. Lilim.
Oo nga.
Hindi, kuhaan mo na siya dyan. Kuha naman oh, kita.
At sa bawat tao o pamilya na aming tinutulungan ay aming kalakip ang aming panalangin at dasal na sila ay maging mabuti ang kanilang kalusugan at ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Sapagkat naniniwala kami na hindi lamang tulong ang pinansyal o pagkain ang dapat dalhin natin sa kanila. At nais din nating ipalaala na may Diyos na nagmamahal sa kanila sa pang-araw-araw na buhay ng kanilang buhay. Mahirap man ang buhay, ang sitwasyon, May mga karamdaman sila, pero hindi hadlang upang maging balakid na maramdaman nila na may nagmamahal at nagmamalasakit at may Diyos na nagmamahal sa kanila. So sa ating pagdadala ng kaunting tulong sa bawat tahanan na nangangailangan, ay dala-dala namin ang pag-asa na maramdaman nila ang pag-ibig ng Diyos at pagkalinga ng kapwa. So narito tayo sa panibagong bibigyan natin. So si tatay, isa siyang may karamdaman at iniwan na ng pamilya.
Dili na hubag kaayo. May ang ihunan ana bayabas permi. Antibiotic ang bayabas, no. Atong una lata kay na, no.
Oh, lata kaayo.
Ihatag dong. Di ka kabangon?
Pagkabangon.
Bangon usa. Gamay ra kaayo nang among tabang ihatag nimo. Tabang nang kinsa maglungag nimo. Makangadto ka sa imong bay? Kamang-kamang.
Dito na lang. Ito.
Dito na lang.
Oo. Pahirapan pa.
Ka na dito.
Pahirapan pa ba natin ba?
Ayun ang bahay niya.
Oh.
Ay, ko gari.
Di.
Picturean mo lang yun, Awid.
Oh, Nay.
Ay, ayun na yan.
Kailan pa kanin niya, Nay? Kailan pa kanin?
Ako ba? Kailan ako?
Silibit ba, anak ni Pilik?
Ilibit ka.
Oh. Oh.
Kalimot ko.
Ako, kailan pa kain ako?
Ito ba na?
Kana mo niya na problema.
Isang maamahon ka.
Ha?
Banghod.
Si Martin, manghod.
Martin. Ako kamagwangan. Awa na siya kaya nandun.
Ano ay, duga na kayo.
Ulian na mitil.
Na, kuan pa na.
Kana siya, dili na siya magsigig naknak noy unya. Panugo lang sa mga bata ba, magpabkada ka adlaw, sa di ka maligo. Imo gyud ang hunaran og bayabas.
Kaya
Ay, makaana lang na siya, makalakaw lang na siya, di na ma. Sus, nagdikit man.
Ang bayabas maihunad ana. Permi. Pero para ang bakterya dili. Ko anong ang bayabas. Ha?
Paano pa?
Ano napaso diin man?
Wa siya na siya trabaho na. Siya.
Nayabaan ka?
Di pag
Iyabo siguro ang kalimot.
Kaya, yung piklat umano na.
Asa mo man trabaho?
Iko. Nabot na ko na kay.
Si.
Ah, magraha.
Kibaw ani.
Ay, ingon ana nga kahoy. Sige na, gamay na lang.
Ito oh.
Maglakaw ni naagi mo tabang nimo nga lakto na sa mga sa gobyerno ba?
Okay na yun.
Nami makatabang nimo ana. Naagi maghikay ba?
Oo.
Pray na.
Oh, tinggon-tinggon.
Unya ikuan ka namo, pangadji ka namo gamay, ha?
Ah, sige. Ayan, sige.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoon, amin pong tinataas sa inyo si Tatay sa kanyang kalagayan, sa sitwasyon ng buhay niya, Panginoon. Panginoon, yakapin mo po siya sa panahong siya ay nalulungkot, nahihirapan. Nawa, Panginoon, ay iyong gabayan siya at ang kanyang kalusugan ay iyong alagaan ng kanyang pangangatawan, Panginoon. Kayo na po ang bahala, Panginoon, sa pangaraw-araw niyo, Panginoon. Tinataas namin sa inyo ang aming kapatid na ito. Gabayan mo siya at kawa at patuloy na mahalin. In Jesus' name, Amen. At patuloy tayo naglalakbay patungo sa ating mga pamilya ang ating tutulungan. So ito yung lugar kung saan tayo ay namimigay ng tulong para sa mga taong kapuspalad. Ito yung sitwasyon ng kanilang pamumuhay dito. So napakasarap dito magmisyon kasi makikita mo yung tunay na mga taong nangangailangan ng tulong at ng kalinga. So payak na payak ang pamumuhay dito. So ito yung lugar kung saan meron tayong isang tutulungan dito.
Oo. Kaluyan tas Ginoo.
Ah, siya.
Si Kuya. Wa na yun umoy. Di na gyud ka katindog.
Polio, parang ganun. Parang ano.
Sabagay di man init ug muuwan to ka diha.
Tumutulo.
Ulan.
Aw na amay kuan.
Tulo yun.
So, pag hindi ulan nung dunggo, hindi naman natulo.
Sabi nga.
Mao ni ang tabang nimo gamay.
Trabaho man yang anak ko ang yang
Mao ni
Ah,
anak ko
ni Martin ba?
Ah, may.
Sino ang nagkukuhan sa kanya?
Ako'y magpakaon gani niya.
Kay siya na to.
Ako'y magpa
Siya kay
Dito ka kasama? Sama ka sa bahay?
Maglaom ba mintras
Dili.
Silingan.
Umangkon man ko, umangkon ko sa
Ah, pag
Wa siya asawa.
Wala nila.
Patay na iya asawa.
Ayaw kuan kinaguol kay.
Huwag nang umiyak, tay.
Kilak siya kita sa ko.
Alisod gyud kay day.
Na, naiiyak dito sa duyan.
Luoy ko anak niya. Igo ra ko sa kaluoy wa ko.
May awa man ang Diyos.
Wa man tayo mahimo mintras buhi.
Nalipay nga lang yung kahilak, nalipay siguro na siya naabot ang buaw na ang bugas.
Lisod gyud guys pamugas.
Lisod pa bugas di.
Kani dako kay ning katabang na bisag gamay ra.
Katabang ko kayo nagkatabang gyud siguro.
Unya wa may asukol da.
Kala ano mo po sa ta?
Pamangkin siya.
Ah, pamangkin.
Pag umang pamangkin.
Ah.
Ikaw lang nag-atiman ana niya.
Oo. Trabaho man ang iyang anak ug ang iyang umagad, umagad. Di man siya kado kaayo ka kuang sa kanon pag kuha sa kaldero.
Oo, kinahanglan idalit gyud niya.
Iduol sa iya.
Nya tay mang Katoliko siya.
Katoliko eh.
Katoliko tay mga di tagamay tay pasalamat tas Ginoo ba. Tagalogo nang nako day. Paglisod man ko Bisaya.
Oo.
Sa ngalan ng Ama, Anak, Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat, Panginoon, sa oras na ito na binigyan mo kami ng pagkakataon, Panginoon, upang makapag-share ng iyong biyaya, Panginoon. Panginoon, amin tinataas sa iyo ang kalagayan ni Tatay. Nawa, Panginoon, ikaw ang magbigay sa kanya ng kalakasan, Panginoon. Alam namin na kaya mong ibigay ang kalakasan bilang isang blessing para sa kanya. At bigyan niyo po siya ng pag-asa, Panginoon, sa kanyang kalagayan. At kayo na pong bahala magbigay ng comfort na pamumuhay, Panginoon, sa kalagayan niya, Panginoon. Wala kaming magawa kung hindi itong maliit na blessing o pang maliit na grasya para ihatag niya, Panginoon. Ikaw na ang bahala sa iyang pang-araw-araw nga kabutang sa iyang kinabuhi karon, Panginoon. Amo na itugyan nimo, Panginoon, ang tanan. Ikaw na ang bahalang mulihok sa iyang kabutang karon. Salamat sa oras na ito. Salamat, salamat, salamat. In Jesus' name we pray. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Diyos Santo. Amen. Lagi lang na sagdan sa Ginoo. Naa ra gyud siya nato pero usahay ato i-question nganong lisod kay nga akong kabutang, pero ang Dios di magpabaya sa ingon ani nga ginagmay naa man gyud. Kay ha, di lang gyud ta makalimot niya ba?
Ampo lang.
Oh, ampo, ampo lang ta. Kuan. Anya tay nga rin sa amiha kay mo.
Oh, nasad ko sa
Okay, pero ito mag-mission eh. No? Parang kwan din eh. Hello. Nakaintindi siya ng Tagalog? Nakaintindi siya?
Gamay.
Mm.
Gamay.
Ano ya ba?
Ampog ta gamay.
May.
Salamat.
May manghundaan ninyo na. Katrina.
Dapat gamay oh.
Oh, bugas.
Kuan sa baso niya.
Sino nag-aalaga sa kanila?
Katambok sa bata biya mama.
Ah.
Ah, yung mama.
Ate, ma, ate. Ang tambok.
Ang daming kwan. Ang daming kwan.
Oh, apel.
Inom.
Oh, apel.
Ayaw apil ha, ilang harana.
Oo. Mahal ni.
Oh, apel.
Mahal na day. Unya. Mo na among itabang nimo ba?
Oo, painumin.
Happy?
Happy, happy?
Ah, Saya.
Lipay ka?
Liay?
Unsa man nalipay ka na?
Lipay?
Gusto na nimo? Mainom ka na.
Inom. May mama.
Kasama daw mama.
Apil nimo mama. Ayaw pa imnas mama ha.
Awan.
Ayaw tagay.
Apel.
Apel.
Tubig lang iya ha nga init. Ayaw butang nga gatas. Ana gyud na siya ya.
Oh.
Pero mo
Ilang taon na siya?
25.
25.
Ni ara ka din pero may mag-standby. Magunsa
Biyahe man.
Ang makalakaw na siya.
Kasayo. Ay, masayaw daw.
Sayaw? TikTok.
Mag-TikTok ka?
Eh. <laughs> Ah, alam niya TikTok eh.
Anya ni
Happy. Lipay. Ah.
Lipay ka?
Mahal nga daw yan.
Maganda tagamay nga to ano. Maman ba? Dito.
Ay, hindi ka naman nagsabi.
Ah.
Anya mo to.
Okay.
Ina udugay di ka mo-open.
Anong kwan niya? Anong
Kahibaw ka og unsa na unsa man na?
Gatas.
Ah. Yung isa, yun isa.
Ang kani unsa man ni?
Bug.
Ha?
Bugas.
Ah.
Mukaon ka na. Apel pod si mama. Oh, ayaw lagi gabilog.
Ano?
Ayaw lagi kay mahilak siya kung imong yung dili papilot mahilak siya.
Pwede, Oh, di siya. Apel gid si mama kay mama may nag-alima ni mas mama.
Oo. Kuan na komedya ra.
Ayaw pa apilas mama kay di man kalungagan.
Komedya ra.
Ano yan dito natutulog?
Dega baya dai. Ito. Ikan. Yo no. No.
Unsa man?
Ikan ka koyo.
Asan ko yun?
Ako? Alak man kong pilik.
Awa kay igsoon ko Martin ba? Kaila kang Martin? Awa pod basta taga Monterrico ko. Mga badyaw ni gikan ni sa kuan Marawi. Nya moro na amo itabang nimo.
Ini bukas.
Oo, tabang amo na ihatag nimo. Kana siya grasya na gikan sa Ginoo, dili na gikan namo. Nya magampo ta permi ha para naay grasya nga moabot. Ayaw kalimot sa Ginoo ampo ha. Dito ni Tatay, gamay lang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo.
Sa Ama, ng Anak, sa Anak, Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Panginoong Diyos, sa araw na ito, Panginoon, aming hinihiling sa iyo, Panginoon, ang iyong pagpapala, blessings kay Beverly, pati sa kanyang pamilya, Panginoon. Nawa, Panginoon, patuloy mong ipagkaloob ang iyong pagmamahal at mga biyaya sa pamilya nito, Panginoon. Nawa, Panginoon, tulungan mo ang pamilyang ito na patuloy na <clears throat> ipagkaloob sa kanila ang mga pagpapala, Lord God.
Yes,
Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. And in the Father, the Son, Spirit.
Sa Anak, sa ikaw daw, Be?
Amen.
Sa ngalan sa Amahan, di ka manguros?
Dara.
Panguros daw, dili. Pikas. Kari, kari, kari. Kari.
Ito, oh.
Sa ngalan sa Amahan.
Samahan. Dito, no. No.
Sa agtang, sa agtang.
Yan, yan, yan.
Anak, Dito, dito, diri,
Anak, dito. Dini, diri, diri.
Yan.
Ya.
Yan.
Diyos, Espiritu Santo, kana.
Andiyan.
Pikas.
Ah.
Tas amin.
Amin, dito. Yan. Oh, sige nga, ulit, ikaw.
Ikaw eh si Yaya para pabuntag.
Oh.
Ikaw daw.
Ikaw, be.
Ikaw daw, tanawa ko, be.
Dali.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak.
Anak dito, nak.
Sunda ang akong kamot. Sa ngalan sa Amahan. Ah, naglisod na. Ato man gyud ang ang tao nga.
Ah, Maikli lang kasi yung kanilang pan.
Ang pasensya na di na susunod.
Ah.
Magbuot kita. Unya. Lami kay imong bahay ba kay hayahay kaayo.
Oh, hangin.
Oo. Hindi mo maramdaman ang init ng panahon. Diyos ko, Ginoo.
Lami ay nga limpyo pod. Unya ngadto nami ha.
Oh.
At ang iba pa po mga kaganapan na pagbibigay namin ng tulong ay mapapanood po sa another video sapagkat medyo mahaba na po ito. Sa second part po ng ating video, continuous po na mapapanood ninyo. At nais po namin magpasalamat kay Kit na nagbigay ng suporta sa misyon na to at nawa ay dalangin namin na ito'y hindi lang una kung hindi ay magpatuloy pa ito para sa ibang tao. At maraming maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng misyon na to. And kay Kuya Martin, salamat sa paghanap sa mga taong ito na ating tinulungan. So, maraming maraming salamat sa inyo. At sa team Pamigay, thank you so much everyone. Mahirap, mainit, pero kinaya natin ang mission na to. Maraming maraming salamat sa inyo. And kay Kit, Kit, thank you so much for your sponsor. Nawa ay magpatuloy ito para sa mga nangangailangan.
Kayo. Bro, salamat kayo, bro.
Maguwang kong Martin ay.
Napre pilik.
Ako'y kamagwangan ni Papa.
Ajay.
Ibit.
Wa na kakailan ako kay sa Manila. Wa na ko.
Na kay sa panahon ni para Felix.
Kasi magaluto siya rin.
Agian nito kan itong habol og katong Moskitero.
Moskitero. Unya.
Agi na lang pagsunod.
Mahatag na kasi malulubat na ako.
Sakop dito tayo, lingkod dito sa Tayo.
Lingkod.
May suba na diyan.
Masamat ka.
Asa mo ko.
Ano ko ini? Kuan, pilik.
Ah, igsuon sila ni
Sila. Sila.
Amadalin.
Pasok ka to.
Lut pa noon ni.
Tay, at Tito.
Ito na ito.
Picture ni tay kay
Tagaan si tanaw ra ko nang iyang kuan. Iyang banig in taon sa ako.
Ako'y kay di, may banig man na siya.
Di mo banig siya.
Di ko banig.
Ang buli ba?